Nakakita ka na ba ng halamang ito? Tinatawag na pipinong gubat. Iniiwasan, binubunot lamang, iniilagan dahil nakalalason raw. Subalit batid mo ba na ang iniiwasan mo pala ay makakain, ginugulay, at maaaring gamot pa sa napakaraming karamdaman? Hello, what's up? Your best here. Kaya kung madalas mo na ngang nakikita ang halamang ito at hindi mo rin pinapansin, ang videong ito ay para sa iyo dahil tatalakayin natin ang napakaraming pakinabang ng ligaw na pipino. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Pipinong gubat kung tawagin, wild pipino, wild cucumber, creeping cucumber, Guadalupe, o Melothria pendula. Isang halaman na mula sa hanay ng mga pipino o Cucurbitaceae. Nagtataglay ng mga mumunting berdeng bunga na nagiging violet o itim kung mahihinog na. Mayroong mga makantong dahon na kahawig din ng dahon ng pipino. Melothria na ang ibig sabihin ay animoy puting ubas, at pendula naman na buhat sa Griyegong salita na ang ibig namang sabihin ay nakabitin. Hindi mo nga agad mapupuna ang bunga ng pipinong gubat dahil maliliit ito at kasinlaki lamang halos ng ating mga kuko. Subalit, bakit nga ba sinasabi na makalalason raw ang prutas na ito? Ito ay sapagkat ang hinog na bunga ng ligaw na pipino na kulay itim na ay mataas ang laxative qualities na maaaring magdulot ng pananakit ng tiyan at pagtatae kung makonsumo mo. Subalit ang bata, berde at hilaw pa nitong bunga ay pwede mo ngang makain. Karaniwan ngang kinakain ng mga daga at aso. Maaari mong kainin ng hilaw, gawing salad na kadalas ay nilalagyan lamang ng asin at suka na pwede ring sangkapan pa ng sibuyas at kamatis. Pwede mo rin itong iburo o gawing pickle. Samantalang pwede mo namang gulayin ang talbos nitong dahon o isama sa hamburger.
Ang ugat naman nito na mapait kung ilaga ay mainam para sa nananakit ang sikmura, nilalamig-lamig o mayroong lagnat. Ang pipinong gubat ay mainam din para sa mayroong diabetes. Ang vitamin K nitong tinataglay ay makatutulong upang makaiwas ka sa pagkakaroon ng mga blood clotting at maganda rin sa kalusugan ng buto. Dahil matubig ang pipinong gubat, ay maganda rin ito sa ating mga balat at upang makaiwas sa dehydration. Pinaniniwalaan nga na ang pagkain ng prutas na ito ay maaaring makawala ng amats o lasing dahil sa taglay nitong tubig at mga electrolytes. Makatutulong din ito upang makaiwas ka sa pagkakaroon ng bato sa bato at hemorrhoids. Kaya naman ang pino nitong bunga ay huwag na huwag mong iismulin dahil nag-uumapaw pala sa mga pakinabang at gamit. Huwag mo itong bunutin dahil pwede mong magulay at makain. Ikaw, nakatikim ka na ba ng pipinong gubat? Ano naman ang lasa nito? Meron pa ba ng mga halamang ito sa inyong lugar? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito.
Pamilyar ba kayo sa halamang ito na madalas na tumutubo sa bakuran, sa bakanting lote, at mayroong mga bunga na animoy munting pipino? Agad mo nga itong mapupuna dahil sa mga mapupula nitong hinog na bunga. Ngunit dito sa atin sa Pilipinas ay binabaliwala lamang ito dahil akala ng karamihan ito ay nakalalason pa nga. Subalit batid mo ba na kinakain pala ito? Gamot at isang mahalagang sangkap sa putahe sa ibang panig ng mundo. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating kilalanin ang isang ligaw na halamang ito na kung tawagin ng ilan ay tindura. Ano-ano nga ba ang mga dala nitong sustansya at saan-saan mo ito maaaring gamitin? Pamilyar ka na nga ba sa damong ito? Na baging at mayroong bunga na kahawig ng pipino o di kaya naman ay ng kamyas. Ito ang halamang Coccinea grandis. Tinatawag din itong Tindora, Scarlet Gourd o Ivy Gourd sa Ingles. Ang tindora ay nagmula nga sa mga bansang Afrika, India, Cambodia, China at umabot na nga rin dito sa atin sa Pilipinas. Ang munti nga nitong halaman ay kaagad lumalago at ang mga baging naman nito ay mabilis na kumakapal at maaaring bumalot sa mga pader, sa mga puno at sa mga kasukalan.
Subalit, mas kilala ang halamang ito dahil sa taglay nitong mapupulang bunga kapag nahihinog na. At animoy munting pipino naman habang hilaw pa. Dito nga sa atin sa Pilipinas hindi nga ito pinapansin dahil akala ng karamihan ito ay nakalalason. Mayroong dalawang klase ang tindora, ang mapait at ang walang pait nitong bunga na maaaring maihalintulad nga sa lasa ng ampalaya. Subalit batid mo ba na ang iniiwasan mong damo o ang prutas na ito sa ibang bansa pala ay pinagkakaguluhan pa? Ang Coccinea grandis o tindora ay makakain pala at sa ibang lugar nga gaya sa India, ito ay iniluluto nila. Pati nga ang mga lambod o dahon nito ay ginagamit nila bilang pansangkap sa mga lutuin. Sa bansang Thailand, ito nga ay paborito nilang sangkap sa sikat nilang sopas na kung tawagin ay Kaengkae Curry. At kung minsan, ito ay ginagawa rin nilang masarap na pickles o sangkap sa ibang putahe tulad ng sambar. Ngunit maliban pa dito ay marami palang benepisyo sa kalusugan ang halamang ito. Mayaman nga ito sa maraming nutrients kagaya ng iron, calcium, vitamin B1, vitamin B2 at dietary fiber na maaari mo ngang makuha sa bunga, dahon at mga talbos nito. Mainam na nagre-regulate ng blood sugar level ang pagkonsumo ng tindora. Ito ay madalas nagamit nga sa Ayurvedang medisina bilang panlunas sa diabetes at hanggang ngayon ay sinusuportahan ng ilang pag-aaral na isinasagawa sa University ng Kelaniya. Isa rin ang ivy gourd sa mainam na gulay para sa mayroong mga type 2 diabetes. Sa tulong din ng tindora at ng anti-obesity properties nitong taglay ay maiiwasan ang mabilisang pananaba. Pantanggal o panlunas din sa fatigue ang halamang ito dahil ito ay mayaman sa iron. Tulad nga ng ampalaya ay makakaiwas ka sa overfatigue o pagkakaroon ng anemia. Mainam rin ang ivy gourd para maiwasan ang pagkakaroon ng kidney stone. Ang calcium nitong taglay ay napakabisa. Ayon sa pag-aaral, ang calcium nga ay isang dahilan sa pagkakaroon ng kidney stone. Subalit sa makabagong pag-aaral, ang pagkonsumo ng calcium-rich na mga pagkain ay kabaliktaran naman ang naidudulot dito.
Isang mahusay na antioxidant rin ang ivy gourd. Ang tinataglay nitong niacin at riboflavin ay isang mahusay na magandang antioxidants. At ang panghuli ay bilang panlunas sa ilang kondisyon sa balat, kagaya ng eczema, paso sa balat at ilang pamamantal. Dahil ito nga ay may tinataglay na antifungal at antibacterial properties. Oh, hindi ba't napakahusay ng halamang ito? Hindi lamang makakain, mahusay na gulay, ay marami pa palang sustansya. Sa inyong probinsya, ano ang tawag dito? Nakakain ka na rin ba nito? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa bhes TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa bhes TV. Dito yan sa bhes TV. Dito yan sa bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikreto.